Kagabi pa nga ako hindi makatulog. Diyos ko naman buhay to. Hindi na naman tayo mapakali sa pyesa ni Moti. Kung hindi ako makatulog minsan, minsan naman napapanaginipan ko itong pyesa na to. Ano ba ibig sabihin nun? Eh di syempre, dapat bilhin mo na yun kasi hindi ka pinapata- pinapatahimik eh. Hindi ka pinapatulog. Di ba? Lagi mo napapanaginipan. Kaya ano pa nga ba gagawin natin? Babangon na tayo syempre at pupunta na tayo doon sa motorcycle shop na yon. Walang iba kundi sa Savory na naman tayo. Kaya tara, samahan niyo ako, pasok tayo sa Savory. At ito na nga ang hindi nagpapatulog sa atin, ang KENOCHI pipe, number one pipe sa Indonesia. So ito yung stainless niya. Kung mapapansin nyo, ayan yung itsura ng stainless niya. At ito naman yung black version ng uh, KENOCHI pipe. So medyo naguguluhan pa ako dito eh, kung ano ba yung babagay sa motor natin. So nga pala, day two na to ha, sa pag-upgrade o pagpapapogi ko kay Moti, guys. So ayan si Moti oh. Nakatingin lang siya sa atin. Ayan oh, parang sinasabi niya, ano na naman binabalak na itong tarantadong to. Ano na naman ang i-upgrade sa akin. Pero syempre, mas lamang sa akin kasi talaga dyan yung stainless eh. Kaya yun na lang ang kunin natin. So ito, si Sir Jimboy.
Wait lang, be. Nagbablog si boss eh. Wait lang.
Ayan. Uh, ina-unbox niya na yung ating uh, KENOCHI pipe na stainless.
Ayan, check natin, boss, ha.
So ayan, panoorin nyo guys.
Sino yung gunting?
Uh, pagbukas ng box, ayan na ang makikita nyo agad, di ba? Balot na balot yung uh, KENOCHI pipe na stainless. So ayan, ginugunting lang ni Sir Jimboy para maipakita sa atin bago natin bayaran yung KENOCHI pipe na stainless. So ito na yon.
Iyon. Inochi. Nochi. Kakabit mo rin naman pala, no?
Hmm?
Pre-install nga pala.
Hmm.
Boy, di ba yung rear shock nung di pa nabayaran?
Okay na, boss?
Ayan, okay na. Yan sa loob ng box, ayan yung nasa ibabaw, yung pipe na KENOCHI at nasa ilalim naman yung elbow.
Wait lang, boss. Check ko lang. Yeah!
So tara, bayaran na natin.
Bayad na ni boss yan, oh, no?
Oo.
Pinicture pa nga ni boss, eh.
Boss, pasama kita ha. Sama kita.
Vlog ba yan, boss?
Oo.
Eh, eh, kasama ko sa vlog, boss. three, four, five, six, seven, eight, nine. I receive nine thousand, boss.
Kaya ito na, it's salpakan time, sabi nga ni Sir Gian ng Savory. So, stock pipe out at KENOCHI pipe in. Nako, parang may napapansin na naman akong mali ah. Parang kulang yung G R five bolts natin ah. Sa susunod kaya na part three, makukumpleto ko na kaya yung ating, ah, G R five bolts ng motor natin? Malay nyo, abangan natin. Diba? Sa susunod na video, baka yung G R five bolts na ang makumpleto natin. Kasi kulang-kulang pa eh. Okay, onting-onti na lang, makakabit na at makikita na natin kung gaano kapogi yung KENOCHI pipe at kung gaano kabagay yung KENOCHI pipe dito kay Moti.
Boss.
Okay, so tapos na. Naisalpak na yung KENOCHI pipe sa ating, ah, Honda Click version three aka Moti. So ito na lang, ah, last na to.
Sige kaya. Sabi ka.
Ah, sinasalpak na lang ni Boss Alden dito yung, ah, KENOCHI pipe na heat guard.
Oo, oh, yeah, may mga tinat may mga tabi. Naglinis kasi kami eh. Ayaw na magpatambak ni Tito masyado.
Okay, tapos na, nasalpak na itong KENOCHI pipe. Hanapin naman natin ngayon si Sir Gian ng Savory para mabidyoan natin siya.
Stock pipe out at KENOCHI pipe in!
Siyempre, hindi pwede mawala ang sound check. At ayun, natapos na ang panaginip natin. So guys, maraming salamat sa mga nanood ha. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe.